Niya. January, February, March. March, lipat na kayo dito at magbalik ako. Ano, kung hindi matapos March, magawa kayo na limang cross. Cross? Yung pare kay Kristo. Ipakarga ko sa kanila, mag-ikot-ikot dito. Puta na, pako ko lang.
Tatay yung si Digong noong January 2017, sabi niya gusto niyang makalipat na yung mga tao sa mga bahay, pabahay sa kanila ng Yolanda sa Tacloban ng March. Pag hindi na matapos, papagawa siya ng 5 krus para maglakad sa mga kabahayan doon, yung mga opisyal ng NHA. Pag hindi nagawa na March, makalipat na yung mga tao. Tingnan natin kung totoo nga itong mga sinasabi niya dito. Baka kagaya lang nung West Philippine Sea na magje-jet ski siya pag nanalo siyang presidente na hindi naman nangyari. Baka ganyan din ang senaryo nito. Bakit inabot ng more than 11 years bago nakalipat yung mga beneficiary ng Yolanda victims sa mga pabahay ng gobyerno sa kanila.
Well, etong katapusan ng lahat ng permanent housing, 98% na ang nabuo ng project para sa permanent housing para sa Yolanda. Specific ito sa mga Yolanda victim. Kaya itong pagka naibigay na, nagpirmahan sila kanina ng mga local government ng MOA para mai-turn over na ang mga bahay-bahay na ginawa ng NHA at saka ng DHSUD. Kaya for this project, eh, kaya naman ipinilit ko makapunta rito dahil ang tagal nating inantay na matapos itong mga proyektong ito. Yung unang ginawa ng mga pabahay, substandard. Kulang sa kuryente, kulang sa tubig, walang kalsada, napakalayo, kaya hindi masyadong nagamit. Ngunit ang ginawa natin ay ngayon, nagbigay tayo ng kaunting pondo pa para yung mga NHA na ginawa na una na Technically substandard ay inayos na at pwedeng magamit, inaayos ng mga local government. Lalong-lalo na yung sa Tacloban, kasi yung Tacloban ang pinaka inuna na ginawa ng bahay, eh, nagka-problema. Kaya yun, ganun, lahat ng mga NHA project na ganun na hindi magamit, ay gagawin natin ng paraan upang maging mas maganda, maging technically na matibay-tibay para maharap naman ang ating mga bagyo na inaasahan natin darating dito sa Pilipinas pa.
Sinabi ni President PBBM yung ano nangyari sa mga pabahay ng mga Yolanda victims. Yung mga unang nagawa ay mga technically substandard daw. So, ibig sabihin, hindi matirahan. Ang mga dahilan nito ay malayo sa kabihasnan, walang kalsada, walang tubig, walang kuryente. Paano mo nga naman titirahan yon? Ang ibig sabihin, si Duterte ay nagyabang nung pumunta ng 2017 na tatapusin nila ng March. Kaya kapag nagsasalita, papalakpak naman yung mga DDS. Ang galing si Tatay Digong. Siya lang nakakagawa niyan, sinasabi nila. Pero puro palpak naman pala ang pinagawa niya ng bahay. Dahil hindi daw mga matitibay, bukod sa walang transportation, walang ilaw, walang tubig. Kaya nagyabang siya na naman doon. Kaya inabot ng more than 11 years at si PBBM lang ang nakapatapos. Sabi ni PBBM, 95% na ang tapos. So, mga finishing touches na lang yung iba. Ngayon, yung mga substandard, kailangan pa magbigay ng pondo ng gobyerno para maayos ng mga pabahay. Saan ang pinagyayabang ng Duterte na nangyari? Eh wala rin naman pala siyang nagawa. Mahirap kasi sa kanya, parang pag nagsasalita, parang palaging campaign period. Kailangan yabangan yung mga tao. At yung mga ganyan style, hindi nyo nakikitaan si PBBM na nagyayabang. Trabaho lang ng trabaho. Kahit banat kayo ng banat, isinasabihan yung araw-araw na bangag, ngiwi, Kurap, tamad. Ano pa bang gusto niyong sabihin? Eh, kitang-kita naman ng mga tao, mga tao naman nakakaalam yan kung si PBBM ay nagpapabaya sa mga ganitong programa. Tingnan niyo, inabot pa ng 11 years, siya lang lang pala makakatapos niyan. Nagdaan ng dalawang Aquino, Duterte, walang nangyari. Kay PBBM lang natapos.
Para sa bayan ng Culaba, Biliran, ating tawagin sina Narcesa Libero, Arya Velia Abanilla, Mr. Joseph El Mundo at Culaba Mayor Humphrey Olimba. Maraming salamat po.
Patunay na PBBM lang talaga ang sakalam.
Inaanyayahan po natin si Board Member Fe Tan Arcales ng Samar upang samahan ang ating Pangulo.
Marcos, basta Marcos, maasahan mo sa serbisyong bayan.
Para sa bayan ng Marabut, ating tawagin sina Joel Pindos, Chufelo Liedo Sr., Lilith Viñas at Marabut Mayor Percival Ordillo Jr.
Siya lang pala ang makapagpatapos ng mga babahay na to. Ayan, tine-turn over niya yung mga bahay sa mga benepisyaryo. At ibinigay na itong libre. Wala na silang babayaran, wala na silang problema, at maayos na yung mga daanan, kuryente, may tubig na. Pwede na silang tumira agad. Hindi kagaya ng mga pinaggagawa ng mga nakaraan administrasyon, gaya ni Aquino, ni Duterte. Tapos kapag makasira kayo, parang napaka-perpekto yung inyong presidente na kinikilala. Hindi nyo nire-respeto yung kasalukuyang gobyerno. Ayan ang naituro ni Duterte sa inyo, na binabastos nyo na lang ng presidente kung ano-ano pinagsasabi nyo, na wala na yung pagrespeto ng bawat tao sa kapwa Pilipino.
Diyos lang talagang maasahan mo sa mga ganitong programa. 2.5 years ni Presidente, halos 95% na ang natapos dun sa mga pabahay ng Yolanda, samantalang inabot ng 11 years. Natapos si PNoy, walang nangyari. Natapos si Duterte, walang nangyari. Si PBBM, 2.5 years, 8 site, 8 subdivision ang natapos at ready na for occupancy. Tinurn over noong January 2025 sa mga beneficiary na wala nang bayad, wala nang problema sa tubig, ilaw. Kaya nakikita mo kung sino totoong na may malasakit sa mga Pilipino. Hindi nagsasalita, hindi nagyayabang ang presidente. Pero nagtatrabaho siyang seryoso at sinusubaybayan niya yung mga ganitong programa. Kaya na-turn over sa 2.5 taon pa lang niya. Anong pinagsasabi ng mga DDS na walang ginagawa ng presidente? Eh samantalang mas marami siyang na-accomplish sa 2.5 years sa pabahay pa lang. Dalawang administrasyon hindi nila nagawa. Kaya PBBM lang ang sakalam. Kaya suportahan natin ang presidente at ipagdasal natin ang kanyang kaligtasan dahil marami nag-aasam. May nag-aasam na pumalit na presidente na wala naman kakayanan maging pangulo ng Pilipinas. Alam nyo na kung sino yan.
At lindol. Ngayon, inihahandog namin ang mahigit 3,500 bahay, bahagi ng mga proyektong matatapos na sa Leyte, sa Samar at sa Biliran. Mula rito, mahigit 1,900 bahay ang naipamahagi na sa ating mga benepisyaryo. Dito sa Leyte, maaari na kayong manirahan sa mga pabahay sa Cool Spring Residence, sa Riverside Community Residence, sa Mount Eagleville Subdivision, sa Coconut Grove Village, Dagami Townville, at ang Pastranaville.
Bukas na rin ang Marabut Ville Sites 1 and 2 sa Samar. Habang sa Biliran naman, ang Culaba Housing Project ay handa nang tumanggap ng daan-daan nating mga kababayan. Para po sa mga benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Program, hindi ninyo po kailangan magbayad na ng amortisasyon. Libre na po ang inyong bahay at lote. Hindi na po kayo sisingilin ng NHA dahil bigay na po ito sa inyo ng inyong pamahalaan.
Kasama sa nasabing walong proyektong pabahay ay ang Cool Spring Residences sa Barangay Arado, Burauen, Leyte, Riverside Community Residences, Tabon-Tabon Housing Projects sa Barangay Mering at Mercaduhay, Tabon-Tabon, Leyte, Mount Eagleville Subdivision sa Barangay Sakmek, Tanauan, Leyte, Coconut Grove Village sa Barangay Dita Julita, Leyte, Marabut Ville Sites 1 and 2 sa Barangay Tagalag, Marabut, Samar, Pastrana Ville sa Barangay Arinit, Pastrana, Leyte, Dagami Townville sa Barangay Sawahon, Dagami, Leyte, at Culaba Housing Projects sa Barangay Binungtuan, Culaba, Biliran.
Tapos lang talagang maasahan mo sa mga ganitong programa. 2.5 years ni Presidente, halos 95% na ang natapos dun sa mga pabahay ng Yolanda, samantalang inabot ng 11 years. Natapos si PNoy, walang nangyari. Natapos si Duterte, walang nangyari. Si PBBM, 2.5 years, walong site, walong subdivision ang natapos at ready na for occupancy. Tinurn over noong January 2025 sa mga beneficiary na wala nang bayad, wala nang problema sa tubig, ilaw. Kaya nakikita mo kung sino totoong na may malasakit sa mga Pilipino. Hindi nagsasalita, hindi nagyayabang ang presidente. Pero nagtatrabaho siyang seryoso at sinusubaybayan niya yung mga ganitong programa. Kaya na-turn over sa 2.5 taon pa lang niya. Anong pinagsasabi ng mga DDS na walang ginagawa ng presidente? Eh samantalang mas marami siyang na-accomplish sa 2.5 years sa pabahay pa lang. Dalawang administrasyon eh, hindi nila nagawa. Kaya PBBM lang ang sakalam.
Kaya suportahan natin ang presidente at ipagdasal natin ang kanyang kaligtasan dahil maraming nag-aasam. May nag-aasam na pumalit na presidente na wala naman kakayanan maging pangulo ng Pilipinas. Alam nyo na kung sino yan.
At kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-subscribe, follow, like, and share para updated kayo sa aming mga susunod na video. Salamat!